Karong adlaw kay 1.3 M followers naman ta, mangatag tag bugas diri sa mga balay-balay diri mismo sa bukid, mga ma'am og sir. Ipahibalo lang nako sa inyo ha, kaning video ha, wala ko'y sponsor, walay nagadonate sa kuha, wala ko nangayog kwarta sa mga tao para gamiton nako sa kuang content. Kaning bugasa, ako ang kaugalingon nga kwarta nga akong gipalit ani para ihatag diri sa taga-balay. So dili na nato tugayon, amo na ning sugdan og bahin-bahin karon para mahatag na nato sa tagbalay karon, mga ma'am og sir. Mao na ni karon, mga ma'am og sir, nahuman naman ta og balot, ato na ni ipanghatag sa matag balay karon kaning bugasa. Bahalag ginagmay, mga ma'am og sir, ang importante nakahatag ta sa ilaha. So dili na ta maglangay, ato na ning sugdan panghatag didto sa matag balay. Ang atong buhaton karon, mga ma'am og sir, atong pang-ayuhon ang mga balay-balay diri sa bukid para hatagan natog bugas og nga tag 5 ka kilo. So ato nang sugdan. Ayo. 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 Ay, mayong hapon dong. Nakoy hatag bugas ba? Nakoy hatag bugas 5 ka kilo.
Salamat.
Sige, sige, walay problema. Dress ako. Ayo, nakoy hatag bugas. Ay, te, mayong hapon. Nakoy hatag bugas, te. Ang 5 ka kilo.
Thank you.
Sige, salamat pod. Pikas na punta. Ay, cool. Mayong hapon, nakoy hatag bugas. 5 ka kilo. Sige, salamat pod. Ayo. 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 Ay, te, mayong hapon. Ako hatag bugas, te. 5 ka kilo. Sige, sige, salamat pod. Pikas na punta. Ayo. Ay, cool. Mayong hapon di akul. Nakoy hatag bugas, cool. 5 ka kilo. Dara ko lang, imuha na na, cool. Sige. Di sa cool. Ayo. Ayo, nay tao diri. Ayo. Murag wala may tao diri ah. Ato na lang ibilin diri ah. Para pag-abot sa tagiya diri sa balay, makita ni nga nanay bugas diri ah. Ayo. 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 May tao? Ayo. Ay te, mayong hapon. Nakoy hatag bugas, te. Palipay ra na ko ni. Ha? Dili ka? Ah, sige, sige, walay problema, te. Tara, pikas na lang. Hatag na to sa lain. Ay te, mayong hapon. Nakoy hatag bugas ba? Palipay ra ni. Kasi pwede mo dawat. Te, mayong hapon. Nakoy hatag bugas, te. Ay, bilin na lang nako diri ah. Ha?
Ah, lihok ko dong. Sige. Thank you. Sige. Napikas ta. Nay tao dere. Ay te, nakoy hatag bugas te, palipay ra ni sa akong pagka 1.3 million followers. Palipay ra ni. Salamat te ay. Palipay ra na ako ni te ha.
Salamat.
Sa akong pagka 1.3 M followers ba. Sige, salamat. Ayo. Ay, day. Nakoy hatag bugas ba? Pahalipay ra ni. Isa pwede mo dawat. Ay te, nakoy hatag bugas te, pahalipay ra ni te. <laughs> Nara te, ah.
Wala, gikan sa Ginoo.
Ah, gikan din sa Ginoo te. Palipay ra na ko ni te kay sa akong celebrate ra 1.3 ba.
Ha.
Sige, salamat te. Diri sa ko te. Ayo. Ay cool, mayong hapon. Nakoy hatag bugas ba, palipay ra ni. Ay, palipay ra na ako niya. Celebrate akong 1.3. Sige, sige. May problema. Sige, sa diri sa ko. Mayong hapon, cool. Nakoy hatag pahalipay nga bugas. 5 kilos. Celebrate man sa akong 1.3 M followers ba.
Salamat.
Sige. Diri sa ko, cool. Pikas na punta. Ayo, mayong hapon. Ama man nimo. Wala dire, anak ko yatag bugas pahalipay. 5 kilos. Sige. Dito tas pikas, tara. Ayo. Ay, kol, mayong hapon. Nako yatag pahalipay babugas 5 kilos. Nag-celebrate manggog ko sa akong pagka 1.3 M followers pa. Sa akong vlog. 5 kilos, imo na kol. Salamat. Dito ka, kol. Ayo, mayong hapon te. Ay te, nako pahalipay nga bugas sa tag ba. 5 kilos. Nag-celebrate ra man ko sa akong 1.3 M followers.
Salamat sa Dios.
Nga te, ah. Salamat te. Pikas na punta. Nay tao dire te. Mga tagraw og bugas ba? Pahalipay. Ayo, naku yatag bugas ba? Pahalipay ra ni celebrate ra ko sa 1.3 M followers.
Ah,
Nara ko yatag bugas. Nara.
Grabe pod.
<laughs> Eh, tanan mo, tanan kuridas tani tanan pabahay.
Ako lang. Oh, wow.
Nara 5 kilos. Nara te.
Thank you.
Sige.
Thank you.
Thank you pod. Pikas na pud ta. Ayo. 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 Ay kol, mayong hapon. Nakoy hatag nga pahalipay nga bugas 5 kilos. Nara kol. <laughs> Sige, walay problema.
Kuhain ka magikan.
Hey, Sige, Kol, diri sa ko, Kol. Sige, dito na punta pikas. Ayo. Ay te, mayong hapon. Nako yatag bugas te ba, pahalipay ra ni ako ate ha. Nay 5 kilos te oh. Yara te.
Salamat.
Sige, walay sapayan. Diri sa ko te. Thank you. Te, mayong hapon. Nako yatag bugas te, pahalipay ra ni celebration sa akong 1.3 M followers. 5 kilos.
Thank you.
Walay, sige te, walay sapayan. Diri na po tao. Tara. Ayo. Te, mayong hapon. Nako ihatag bugas 5 kilos. Pahalipay ra ni ako ate.
Ay, sige, salamat kaayo.
Tara te. Sige te, salamat. Diri sa me. Ayo. Ay. Mayong hapon ya. Naku yatag nga bugas, pahalipay ra ni ako ah. Dara oh. 5 kilos.
Unsa may kuan mo ani?
Ah, pahalipay ra na celebration na lang ako sa akong 1.3 M followers. Dara oh.
Oh, lagi.
Sige, diri sa ko.
Oh, daghang salamat.
Sige, walay ba sa payan, diri sa kuya. Ay te, mayong hapon. Te, nakoy hatag nga bugas pahalipay ba? 5 kilos. Sa akong celebration ra ni sa akong 1.3 M followers.
Oh, sige.
Sige.
Salamat kayo.
Sige. Diri sa ko te, thank you. Ay, mayong hapon gol. Nakoy hatag nga pahalipay nga bugas 5 kilos. Oh. Dara gol.
Salamat.
Sige, walay sa payan.
Sige.
Diri sa ko. Ay te, mayong hapon. Nakoy hatag nga bugas ba? Pahalipay ra ni.
Dako na kayo ni tabang para sa mua.
Sige.
Salamat kayo.
Sige, walay sa payan. Diri sa ko te.
Ma'am Kimi.
Tara, tikas na punta. Ayo. Ayo. Ay, nakoy hatag pahalipay. Sir, 5 kilos. Isa pwede mo dawat ani.
Hi.
Tara, pahalipay ra ni celebration sa akong 1.3 M followers ba. Tara, gol. Sige, diri sa ko gol.
Salamat.
Sige. Sige, walay sa payan. Baba na ba ta? Ayo. Ay gol, mayong hapon. Nakoy hatag nga gamay nga pahalipay, 5 kilos. Tara. <laughs> Sige, walay sa payan.
Salamat.
Diri sa ko. Ayo. Ayo. Murag walay tao, murag nilakaw siguro ato na lang ibilin diri ang bugas sa bangko. Tara, pikas na punta. Ay te, mayong hapon te. Nakoy pahalipay nga bugas hatag ba. Celebration ra ni. Celebration ra nako ni sa 1.3 M followers nako.
Ala, apil ko.
Di mahatag lang gugol pahalipay lang diri sa babahay.
Salamat kaayo ha.
Sige, sige, walay sa bayan. Diri sa ko te. Tapi ka sa bata. Ayo. Ayo. Ay kol, mayong ay te, mayong hapon te. Nakoy gamay pahalipay te. Celebration ra sa akong pan 1.3 M followers. Nala koy gamay pahalipay.
Nara te, oh. Palipay ra ni nako. Sige, thank you te. Isa mi te. Tapikas na buta. Ay cool, mayong hapon. Nalang ko ihatag nga gamay nga pahalipay. Nga 5 kilos nga bugas. Celebration na akong 1.3 M followers ba? Ano? Sige, sige, wala siya pa yan. Sige, Kol, resa ko. Thank you. Ayo. Ay, te, mayong hapon. Ay, mayong gabi eh, di ay. Nako, gamay nga pahalipay nga bugas. Nga 5 kilos. Nara, te, oh. Celebration na lang ako sa 1.3 M followers na ko pa. Dara.
Thank you dong ha.
Sige, sige, walay sapayan. Tara, pikas na punta. Dres ame. Ayo, mayong gabi eh, kol. Nakoy hatag nga gamay nga pahalipay nga bugas nga 5 kilos. Nara ko lang. Pahalipay ra na ko ning 5 kilos. Salamat. Sige, sige, walay sapayan. Dres ako. Thank you. Ayo. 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 Nay tao dere. Ah, wala no, ibilin na lang nato ning bugas kay murag wala man ito bag. Ay te, mayong gabi eh, te. Nakoy gamay nga pahalipay nga bugas bang hatag. Nara te oh. Pahalipay ra na te, nga 5 kilos.
Salamat, Jai.
Nara, oh, pahalipay ra na 5 kilos.
Tik.
<laughs> Ah, sige.
Ay nga nati.
Thank you. Ayo. Kinsay tao dere? Dere na. Ay te, mayong gabi eh. Nakoy gamay nga pahalipay nga bugas. 5 kilos.
Are,
Nara. Sige, wala
ay walang pakapinsene.
<laughs> Bugas lang sa sunod na pod.
Salamat.
Sige. Napikas na ba ta? Ayo. Ayo. Murag walay tao diri ah. Ah, ibilin na lang nato ning bugas diri ah sa portahan kay og muli to karon. Iyahan na lang kwaon. Ta pikas na pud ta. Ayo. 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 Mayong gabi eh. Ah, nay mama. Ay te, nakoy hatag nga gamay nga pahalipay. 5 kilos nga bugas. Dara te ah. Sige. Thank you. Sige, walay sapayan. Dre sa me. Ayo. Nay tao dere. Ay. Nakoy gamay nga pahalipay kol. Nga 5 kilos.
Salamat.
Ah, sige, sige, way sapayan. Sige, dre sa ko kol. Ayo. Mayong gabi eh di akol. Nakoy gamay nga pahalipay nga bugas ba nga 5 kilos. Dara oh. Sige, walay sapayan. Dre sa ko.
Grabe, hangak gyud pero sige lang. Ang importante nga mahatag na to tanan ang bugas. Tara, pikas na buta. Ay gol, mayong gabi eh. Nakoy gamay nga palipay nga bugas ba? Nga 5 kilos, dara.
Salamat ah.
Sige, sige, walay problema na. Desa ko, salamat pod. Aduna pay nabilin nga bugas nga 19 ka balot pero ato na lang ni ipatiwas og hatag sa pikas nga area para mahatagan pod nato sila, mga ma'am og sir. Nahuman na gyud taghatag og bugas, mga ma'am og sir, medyo nagabinaan man ta karon pero sige lang, ang importante nahatagan nato sila og bugas. Unta, suportahan gyapon ko ninyo, mga ma'am og sir, pinaagi lang sa pag-share aning video ha. Dako na kay ng tabang para sa kuha ug mao lang to. Daghang salamat. Happy 1.3 million followers.